Ako na tayo dito. Opo. Tama ko lang. Baka hindi iyak na ulit.
Step niyo po maliit, malaki.
Yun ang hindi, meron po siyang ano doon, meron po siyang
Maliit na lang.
Tama naman, sir.
tama no. O, yan na po ang susundin natin. Ngayon, pakisige na lang po sa list po na baka kulang po kasi meron. Pero yung pong tangke at saka yung motor, yung motor, yan, baka kulang po kasi yung tela. Lahat naman po siguro yan, kung ano po, hihingi po kami ng discount kahit pang tao lang. Opo. Opo. Pero kung ang supplier na sayang ngayon, iba-iba din ang presyo nun. Dalawang tubo lang po yun, baka 35 supplier. Isang tubo na halos kalahati na po. Malakas na po yun, yung 1 horsepower.
So, meron po kayo preno pa.
Oo. Pag deep well na po, iba na. Iba na.
Mga motor.
Pang apat na tubo, okay na. Walang ano na yun.
Ito po ang aking bibilin. Dahil ako'y magpapa-jetmatic. Ayan ang mga motor.
Oo.
Ito yung aking motor. Ito po yung aking tangke. Ayan.
Deliver. Saka may warranty naman tayo, manager.
Ah, dinidikitan ng ano, para pag merong, pati patingin niyang ano, makikita yung pangalan ninyo.
Hindi po sa...
Oh, di ba?
Saka alam namin kung saan nanggagaling yung tangke. Kasi pag ibabalik nyo na may butas, hindi natin
Oo.
Ah!
matitiris kung saan kayo bumili. Ito, ay lalagyan natin ng sticker na extra.
Okay. Oh, sasabihin, aba, mayroon kong bagong jetmatic.
Oh, galing pala sa extensive.
Ah, meron sa extensive mo pala binili. Oh, promo.
Ang ganda ko dyan.
Ah, yeah.
Yan, ang aking bagong tangke. Hindi na ako magtutungga.
Ay po kami.
Ito na po ang mga fittings. Binibilang na.
Wala siyang ano,
Yan.
PVC.
Bibilang na ni Kuya ang mga fittings ng aking jet matic.
Mayroon na siya. Baka mayroon na nakalinya.
Wala po, wala ba?
Wala po nota.
Nagtaka ako.
Sabi niya, ito, naayan niya. Paano ito?
Guys, ito po yung aking mga fittings.
Paano ito, kuya? Paano ito?
Ay, ito, para saan to, Kuya? Hindi na natin, hindi ko kailangan to kasi nakabili na ako ng ganyan.
Ha? Ayun.
Nakamilota po yan doon.
Ay, ibalik, balik.
Yes.
Buti, maigi.
Kaya matiting naman. Okay na.
Poso.
Yun na ba?
Baka siyempre, yung iba naman, yung ginamit, pumutok. Tapos, so, common sense na lang yun.
Oh, meron yan. Yun lang ang makita.
Wala na ba? Kami bumili ng sa air dahil sa yun lang. Pero kung matay ng presyo talaga may 8.5. Kasi ko 9.
Uy. Ito, papayajot natin ako. Oo. Ano to? Apat lahat, 19. Apat na fittings, mga motor. Ang bayad daw ay 2.5. Hindi, maganda naman po. Kaya lang, ay, wala akong
Okay po. Kay Bernard, sa'yo rin, hindi rin pumasa kasi sa inyo daw, nagkakadiferensya yung
Dalawang best bushing 1 by 3 port, isang 1 by 1 half, tatlong nipple 3 port by 3, isang dalawang T 3 port, isang foot valve 3 port, dalawang plug 3 port,
Kuya. Oh. Yo. Kuya. Po.
isang bushing 2 by 1, street elbow 1 1 port, isang T reducer 2 by 1 1, walong Teflon,
Po. Kuya. Po. 1, 2, 3, 4, 5,
isang gate valve media PPR, isang 3 port PPR gate valve.
8, 5, 3, 4,
Gate valve, 3 port.
3, 4.
Saka isang ball valve 1 half PPR.
Yung tripod, git dog hindi good
Gate valve. Kasi nakaganyan yun. Gate valve. Saka isang street elbow media. Yung gate valve, ano na lang, 3 port na lang.
Ah, yan ang...
Okay na.
Sige.
Thank you po.
Antay na lang yun.
Tumataginting na 19K. Ginutom, kaya bibili ng pagkain sa Turo-Turo. Yan, sarap. Ano po to, kuya?
Lumpiang toge.
Yun, lumpiang toge.
Balat yan, balat ba? Kakainin niyo na. Kakainin ko.
May butchi. Magkano ang butchi, kuya?
10 lang po.
Isa nga po.
Magkano po ito? 5 lang isa ho.
Butchi. Ginutom. Kaya nakain muna. While waiting ng tricycle. Kain tayo, guys. Ayan, guys. Kakarga na po yung aking tangke. Yung bag. Yan po, guys. Ang aking tangke. Okay na po yan, kuya. Okay, here we go. Let's go.
Mga
We na po kami. Bye-bye.